na wag wag suportahan yung isang yung administrasyon na makasarili, di ba? Sabi ni President Duterte, Duterte yung adik daw, di ba? Huwag suportahan yung administrasyon na adik, sabi ni President Duterte. Suportahan niya, suportahan ng mga military yung mamamayang Pilipino dahil tayo yung nagbabayad ng tax. At sa atin ang kanilang ano, kaya nandyan sila para suportahan tayong mamamayang Pilipino. Di ba? Oo, sino to? Amigos, tuwad ka. <laughs> Ikaw na lang kalbo. <laughs> Parang kalbo ka. Duterte forever. Thank you, Nathan. Suportahan mo. Yes naman, ikaw na lang ang itiit. O, ikaw yon. Ay, nasasaktan tong mga ano, oh, nasasaktan ang mga supporter ng mga ano, mga ano daw, sabi ni President Duterte, mga ano, ano nga yun? Mga bangag ba yun? <laughs> Ay, naku po, naku, bobo ka. <laughs> Bobo daw sila, sabi ni ano, sabi ni Ramon.
올리브영에서 요즘 말리도 안 좋아요. 바로 요겁니다. 캇예스라고.
Ay, nako, Jen, huwag kang magtanong-tanong. Baka ikaw nga lang hanap buhay, taga, tagahingi ka lang ng ayuda. Tanong ka, kita mo, taga-upo-upo lang ako dito. <laughs> Pero nakakakain ako. Hindi ako nag-aantay ng ayuda ng puon mo. Tanong ka sa hanap buhay mo, ko? <laughs> Sino ka ba?
토깽이도 요렇게
<laughs> Tatawa lang ako sa'yo.
먹어봤는데 체리 통조림 국물에다가 약간
Pagod talaga. Pagod sa pangangawawa ng mga puon nyo. Tuwa ka pa, dada. Natutuwa ka sa pagpapahirap nila kay President Duterte, kay Vice President Sara. Pero yung puon mo, hindi nga pagod, pero mukhang lubog na lubog ng mukha. Nga, mm, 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 di ba? Hindi napapagod sa paninira, pero ang mukha para ng, parang ano na, parang sinasabitan ng kaldero na.
스킨글로우 파운데이션인데요. 저는 사실 이거를 여름쯤에 구매를 했는데 그때는 또
Justin, Tuwadcom Congress ang yayaman dahil sa kaban ng bayan, Solid Duterte. Tama ka dyan. Ewan ko ba, sinabi na rin niya ni Vice President Sara Duterte, di ba? Si Chua, sinabi niya na wal- walang personalan. Kailangan namin ng pera. Kailangan namin ng pera dahil eleksyon na. Di ibig sabihin, tumatanggap nga sila ng pera, bayad. Kaya sila dyan, banat-banat. Kung sino siguro yung